Hinahanap, hanap kita, oh my mama.
Tagal ko ng pangarap na magka-baby. Ayoko namang lumabas siya na walang daddy.
Para kang nagbigti pag hinanap mo yung lalaking yun. Tsaka magiging miserable ang buhay niyo ng anak mo.
Yan ang test result ko. Malinaw dyan na hindi na ako magkakaanak kahit kailan. Kaya hindi akin ang batang yan!
May importante akong sasabihin sa'yo.
Ano yun?
Alam ko magugulat ka, pero matutuwa ka rin.
Diyos ko! Mababagsakan tayo!
Nasa tiyan ka pala ng mami mo. Tinuring na kita ng parang akin.
Bakit po ako napunta sa inyo? Sabay ba namatay si Mami at Daddy?
Magkasama sila nung aksidente. Natatakot kasi ako mawala sa akin si Maricel. Ako lang ang tatay niya. Hindi yung hinayupak na Robert na yun.
Puntod talaga.
Alam mo namang ayaw na ayaw ko nakikita malungkot si Maricel.
Mabuti na lang din ha, common yung pangalan ni Robert Reyes.
Maswerte rin ako kay Beshi. Kasi ako at least alam ko buhay yung tatay ko. Siya patay na yung tatay mo.
Hindi kaya...
Papa mo si Robert Reyes?
Yes, at lahat ng nakalibing dito, pamilya ko.
Buhay pa si Robert. Naghanap lang talaga ako ng patay na kapangalan ni Robert.
Nagkamali si Mama sa paghanap ng puntod?
Wala naman kasi talaga dun sa puntod yung Daddy Robert mo eh. Buhay pa siya.
Nasaan ang daddy ko?
Hindi ko alam kung nasaan ang daddy mo.
Hindi na ako maniniwala sa'yo! Kasi sinungaling ka! Sinungaling ka!
Aray ko! Aray ko, mami! Aray ko, mami! Mami, mami! Aray ko! Sorry, sorry na, sorry na, mami, mami, mami!
Hindi ba sinabi ko sa'yo? Wag na wag mo sasabihin, itiko mo yung bibig mo! Pagkatapos, kay Maricel mo pa sinabi, nilalaman na ngayon ng bata, paano tayo ngayon? Ha? Talaga naman, hindi ka pa pagkakatiwalaan. Sinabi ko na sa'yo, wag na wag, wag na wag. Promise, promise ka pa dyan.
Sorry na. Sis, pero na po. Sorry na.
Ano na yan? Siguradong mag-aaway na naman yung mag-ama. Ay, ambot, Sarah!
Mami, sorry na po.
Paano kita mahanap, Daddy?
Anak. Anak. Alam ko, mali yung ginawa ko. Sorry na, anak. Anak, buksan mo na yung pinto.
Masama ang pagsisinungaling.
Paano kung ako ang magsinungaling sa'yo?
Malabo mangyari yun. Bata pa lang ako, tinuruan mo na akong huwag magsinungaling. Kaya alam na alam ko na hindi mo magagawa yan sa akin. Mama, paano nangyari na iba yung pangalan ng tatay ko dyan? Totoo ba, Mama? Hindi kayo yung tatay ko. Nagsisinungaling lang kayo sa akin. Bakit po ako napunta sa inyo? Sabay ba namatay si Mami at Daddy?
Magkasama sila nung aksidente.
Sana madalaw ko man lang yung puntod ng daddy ko. Oh my Mama! Nahanap niyo yung puntod ng Daddy Robert ko! May nagsinungaling na naman sa akin.
Sino?
Sino bang nagdala sa akin sa peking puntod na yon? Di ba ikaw?
Aminado naman ako mali ako eh. Baka naman pwede mo patawarin ng mama mo. Maricel, anak. Maricel.
Bakit kasi hindi mo na lang aminin kay Maricel ang totoo? Na pinabayaan na siya nung tatay niya. Pagkamatay ni Julia, na hindi man lang siya hinanap. Baka nga, tinuring pa siyang patay nung buang niyang ama na yun.
Ano kaya mararamdaman ni Maricel pag malaman niya yan?
Ayoko masaktan si Maricel. Ayoko bumaba ang tingin niya sa sarili niya. Kasi naman, okay na kami. Ba't ba kailangan mangyari pa nito? Inday, teka lang. Ikaw lang may alam ng sikreto ko. Ikaw ang nagsabi kay Maricel?
Don, patawarin mo ako. Hindi ko naman sinasadya.
Kaibigan kita eh. Halos karugtong na bituka natin eh. Bakit? Nilaglag mo ko sa sarili ko pang anak.
Hindi naman kasi ganun lang nangyari.
Wala akong kaibigang traitor.
Hmm. Ito na kinita mo?
Yan lang po talaga, Tay.
Ay, maghapon ka na dito ah! Asan na iba?
Wala na po. Yan lang po talaga yung kinita ko.
Huwag mo ko pagdadamutan ha!
Tay, tama na, Tay. Tay, tama na.
Ano to, ha?
Para po kay nanay yan eh.
Pinagdadamutan!
Tay, tama na po.
Pinagdadamutan na ba ako, ha?
Tay,
Pinagdadamutan!
Huwag mo saktan yung anak mo!
Tay, Tay, tama na.
Pakilamero kayo, ha?
Tay, tama na, Tay. Tay, tama na, tama na po.
Gordon!
Ah!
Isa ka pa eh!
Hoy! Walang hiya ka, ha? Nasaktan mo yung kaibigan ko? Guard! Pulis! Walang hiya. Don!
Aray ko.
Don!
Aray ko.
Ano ba na, ano ba naman nangyari?
Ah.
Kaya yun. Halika na. Halika na, ha? Uwi na tayo, ha?
Ah.
Don, sandali lang. Ha? San...
Kaya ko na ito, Inday. Sige na.
Don.
Umuwi ka na.
Don, sandali lang. Alam ko, laki-laki ng kasalanan ko sa'yo. Pero gusto ko malaman mo, itong buang na to, kaibigan mo pa rin. Maaasahan mo ko Don. Huh? Don, sorry na.
Sige na. Alis ka na.
Anak, andito na si Mama. Pasensya na, wala akong dalang pasalubong, ha? Maricel? Anak, patawarin mo na ako. Huwag ka na magalit sa akin. Magalit na buong mundo. Huwag lang ikaw, anak. Hindi ko kaya eh. Anak! Anak!
Mama? Mama? Alam mo, hindi ko po talaga maintindihan kung bakit may tinago kayo tungkol sa daddy ko. Kung bakit pinagdadamot niyo siya sa akin. Nasasaktan ako, Mama. Lord, sorry po kung masama ang loob ko kay Mama. Hindi ko po talaga kayang pigilan eh. Nasasaktan din po kasi ako. Pero salamat po. Kasi inuwi niyo siyang ligtas.
Kayo lang mapagtatanungan ko tungkol sa daddy ko. Bakit po kami magkalayo? Paano ako napunta kay Mama? Ninang, Ninang, sige na po.
Dahil sa kanya kay binilin ng mami mo bago siya namatay.
Bakit hindi po kay Daddy? Si Daddy, bakit, bakit hindi niya ako kinuha kay Mama?
Ka, may mga dahilan na ang mama mo lang at ang daddy mo ang nakakaalam kung bakit wala ka sa poder ng daddy mo. Siya lang din ang may alam kung bakit ganun.
Hindi na po ako umaasa kay Mama. Gusto ko na rin malaman kung nasan yung daddy ko. Saan po ba siya nakatira? Kahit yung dati niyang address.
Tatapatin kita, Maricel, ha? Masama na kasi sa loob sa akin ng mama mo. Ayoko naman ang dagdagan pa.
Ninang naman! Yung galit lang ba ni Mama yung importante sa'yo? Di ba magulang din kita? Hindi mo ba naiisip yung nararamdaman ko?
Ga, huwag mo naman akong daanin sa iyak. Alam mo namang hindi kita matitiis, di ba?
Sige na po, please. Tulong mo ako hanapin yung daddy ko.
Sige, pero tama na, ha? Ha? Ipangako mo sa akin, tatahan ka na. Pangako?
Ito na daw yung lugar, sabi ni Ninang. Ito daw dati nakatira sila mommy at daddy.
Sigurado ka? Eh, puro bakanteng lote na to. Ito, yung isa pa. Oh.
Eh, dito daw yung exact location ng bahay eh.
Eh, siguro matagal na lumipat yung daddy mo. Well, unless kung dito siya sa bakanteng lote nakatira.
Kung wala siya dito, di pa rin ako titigil sa paghahanap sa kanya. Na?
Uy, ano to? Nakakaloka ka, dinaig mo pa yung listahan ng pautangan ah.
Eh, hinanap ko yung pangalan niya sa internet. Malay mo, isa siya dyan.
Sandali nga. Hahanapin natin lahat ng Robert Reyes na yan. Saan tayo kukuha ng pamasahe, Aber? Tingnan mo. May Robert Reyes sa Cebu, may Robert Reyes sa Davao. Oh, may abroad pa. Nakakaloka ka, besh!
Pwede naman ako tumanggap ng maraming racket. Pag-iipunan ko paghahanap sa kanya. Hindi ako basta-basta susuko, Bes. Bes!
Hmm.
Malakas ang pakiramdam kong tama itong napuntahan natin. Malapit daw dito yung dating address ng daddy ko. Baka dito siya lumipat.
Okay, sige. Walang basagan ng tree. Tao po!
Ma'am, ano po yon?
Ay, hello po. Ako po si Maricel. Hinahanap ko si Robert Reyes. Dito po ba siya nakatira?
Ah, opo ma'am, wait lang po. Nandito lang siya.
Eh, makita ko na yung daddy ko.
Si Robert!
Ay, sir. Uy, taray, Beshi, ah. Mga big time yung daddy mo. Ay, Beshi. Pag naman ikaw yung mama, hindi mo kakalimutan ako. Parang to si Sarah.
Grabe ka naman.
Ah, ma'am, may nagawa po bang kasalanan si si Robert sa inyo?
Ah, yes, ate. Kaya dapat harapin mo yung beshi namin. Ay, beshi ko lang pala. Asan na po siya?
Si Robert!
Yun?
Si Robert, magsuri ka sa kanila. Kung hindi, susumbong kita sa mami mo.
Ay! Ay! Nakakaloka. Palpak, be.
Beshi, napakalaking bloopers yung paghanap ko sa tatay mo eh, no? <laughs> Tapos dito sa script bloopers ka din.
Hindi ko na lang sila pinapansin. Basta andyan ka, diba? Tutulungan mo naman ako.
Ah, alam ko na. Beshi, pati kaya mag-arkila ka ng private investigator, di ba?
Mahal yun. Pero kung magkano man yun, sige, pag-iipunan ko. Kaya, kung anong pwede kong i-racket dito, papatusin ko na. Ay, tignan mo, ito. Research assistant.
Mga ate, mawalang galang na. Alis, alis dyan, alis dyan. Dun, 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 dun. Alis dyan, alis dyan, alis dyan. Alis dyan. Ano na naman ba to? Beshi! Uy! Nakakaloka! Uy!
Teka, ang daya mo naman.
Sige lang.
Sige lang.
Lagay mo na ba sa bulletin board?
Uy.
No. Oo. Perfect nga yung pagkaka-photoshop ko ng picture ni Loser. I love you.
Ano pinag-uusapan niyo, guys?
Ha? Um, nothing. Um, I was just asking her kung nakuha na ba niya yung schedule para sa lit sa class natin. Sana classmates tayo.
Ganon?
Yes, yes, yes,
Konti lang, konti lang.
Yes.
Nilalaban ko na eh.
Hindi mo ba ako titigilan? Sobrang laki pa ng kasalanan ko sa'yo para pagtripan mo ako ng ganito!
Teka muna. Hindi ako ang gumawa niyan.
Tatanggi ka pa! Alam mo, susugurin ka sana ni Mama eh! Pinigilan ko siya! Pero hindi sa lahat ng pagkakataon makakapagtimpi ako sa'yo!
Ay, sumasobra ka na ah! Huwag mo ako pagbibintangan.
Sumusobra ka na eh! Hindi mo ba naisip na baka yung tao pinagtitripan mo may problema? O baka may pinagdadaanan? Kung sa'yo Nangyari yun! O sa pamilya mo!
Beshi, tama na. Halika na. Halika na. Tama na yan. Tama na. Halika na.
Guys, kinalaman ba kayo dito? Tol, wala akong kinalaman dyan.
What? Zach, ano ka ba? I'm innocent! My God! Tsaka alam mo ba, ba't ka ba nagpapa-apekto sa kanya? Hindi lang pala siya loser. She's a drama queen pa.
Gordon?
Mars?
Nag-iwan lang ako ng pagkain. Kasi nakita ko sarado yung karinderya mo. Alis na ako, ha?
Mars?
So ano, Beshi? Okay ka na?
Hirap pa naman ganito, no?
Eh kung punuin kaya natin ang picture ng daddy mo yung buong EDSA? Ewan ko lang kung di mo pa siya mahanap.
Dami kasing masasamang tao sa mundo. Yun na nga lang nag-iisang picture ng daddy ko eh. Tapos nakuha pa.
Sabi nga nila, Bes, in God's own time, may solusyon sa lahat ng problema.
Alam ko naman yun, Bes.
Siya nga pala, Beshi, may pupuntahan pa nga pala ako. Gusto mo sumama sa akin? Sama ka lang.
Hindi na.
Masaya dun. Kasi alam mo, kukuha pa ako ng costumes para kay Mami. Tara!
Next time na lang. Baka mag-alala si Mama.
Okay, sige. Alam mo na ang sasakyan ko. Wait lang. Wait lang, Beshi. Ayan, may tricycle na. Wait lang. Ano na ako, Beshi, ah. Mag-iingat ka.
Ingat ka din.
Sige. Bye!
Siya ba ang target mo? Basta daanan mo lang ako dito mamaya.
Nag-bake ako ng cake para sa'yo.
Salamat po, Mama. Bukas ko na po titikman. Pasensya na.
Oo nga pala. Busy-busy nga pala ang anak ko sa kakahanap sa tunay na ama.
Sino si Robert Reyes, if you don't mind?
Daddy ko. Hinahanap ko pa rin siya hanggang ngayon. Nandiyan kaya yung daddy ko?
We'll find out.
Sino ba yung babae na yun? Ano ba kailangan mo sa kanya?
Wala, boss.
Hi, miss. Saan ka pupunta?
Bastos!
Pare, pagkakataon mo na.
Tigilan yan!
Meron ka!